Hello mga apo, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko linisin ang mga itlog bago ibenta. So ayan, hindi kasi natin maiwasan na may mga maduduming itlog. Kaya kailangan linisin muna bago ibenta. Gumagamit lang ako ng towel na binasa ko ng suka. Bakit suka? Para hindi madaling mabulok yung itlog. Pwede rin ang tubig, pero mas matagal mabulok ang itlog pag suka ang ginamit. Punas-punas lang at huwag diinan masyado para hindi mabasag ang itlog. Hindi ko siya hinihugasan kasi pag hinugasan may possibility na pumasok yung tubig or yung suka sa loob at yun pa yung reason na mabulok yung itlog. Taran! Ready na! Bili na suki!